Totoo nga pala talaga na choose your friends wisely. Kasi para sa akin, dito ko ma-realize na um, okay lang pala na mas kakaunti yung friends mo, pero totoo at nirerespeto ka nila versus yung mga friends na close-closean kayo pero konting falling out lang eh biglang magugulat ka na lang, sinisiraan ka na niya at nilalabas niya yung mga baho mo. So nakakatakot pala yung mga ganong friends, no? Ito na ang aking storytime. So i-share ko sa inyo basing from my experience. So nagkaroon ako ng friend nung college, um, tapos um, same kami ng review center dati. Uh, close kami, uh, marami kaming common na interest, mga ganon, or sa mga gimikan, lagi kami magkasama. And then, uh, one day, parang meron kaming hindi pagkakaintindihan. And then, biglang nagulat na lang ako, uh, bakit kung ano-ano na yung mga pinagsasabi niya laban sa akin. In short, nilabas niya yung mga baho ko. So, hindi pa masyadong ginagamit ang social media noon. Nalalaman ko lang through friends of friends, mga ganyan, or sa mga text message, bakit kayo yung mga sinasabi niya. So, nung nagkaroon ng time na nag-usap kami, nagklaruhan, naging okay na. Pero sa akin, dito ko na-realize na I think hindi ko siya deserve. Hindi ko deserve na maging friend niya kung ganun din ulit yung gagawin niya. Kaya ang ginawa ko, iniwasan ko na siya. Um, kahit na alam kong uh, gusto niya talagang ibalik yung dati, pero may, may lamat na eh. So hanggang ngayon, iniiwasan ko na yung mga taong katulad niya. As a disclaimer, basing ito sa aking personal experience lang. Some may agree or some <laughs> magdi-disagree din sa akin. So it's a case-to-case basis, depending na lang sa sitwasyon mo. Pero kasi, para sa akin, um, kapag nasa sitwasyon ka na nagkaroon ka ng friend, tapos nag-fall out kayo, and then hindi mo alam na biglang sinisiraan ka na pala niya at hindi ka niya tinitigilan, na ikaw lang ang hindi nakakaalam, ang hirap ng ganong sitwasyon, no? So, choose your friends wisely. Short patalastas muna tayo. Bali, ang gamit ko po ay itong wireless lavalier microphone for vlogging po yan. So, i-charge mo siya using U S B Type C and murang-mura lang po yan, pero ayokong ilagay sa yellow basket kasi maapektuhan yung views. <laughs> Going back to the topic, I'm very thankful na kahit na nagiging kakaunti yung mga friends ko or paunti na ng paunti, um, alam mo yung ramdam na pakiramdam na nire-respeto ka pa rin nila bilang isang tao, bilang isang friends, kahit na minsan nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan o kaya nai-, naiinis sila sa'yo, nadidismaya, or kahit na nagagalit sila sa'yo, Um, wala sa kanilang personality na ilabas yung baho mo. Kumbaga, aantayin talaga na mapakalma yung sitwasyon, yung mga emosyon, bago kayo magkita-kita ulit. Na pwedeng i-correct kung ano yung dapat i-correct, pero hindi yung to the point na iba-broadcast talaga. Kahit na sabihin mong uh, may, meron at merong sisingaw, pero sila-sila lang. Hindi yung talagang iba-broadcast nila kahit na sa mga taong hindi involved dapat. Siguro para sa akin, meron naman akong naging kasalanan sa mga ibang friends ko na naka-fall out ko. And uh, nasayangan din naman ako sa samahan namin. Pero hindi ako yung tao na mahilig mag, uh, manumbat ng mga tinulong ko o kaya hindi ako yung tao na mahilig mag-call out. And siguro man meron akong fault pero hindi ako ganun ka-O A na ilalabas ko talaga yung mga baho nila na hindi naman talaga dapat. Pero nakakalungkot lang kasi iba talaga yung feeling kapag meron kang naka-fall out. Ang hirap mag-move on. Hindi lang yan aabot sa days, weeks, or months. Yung iba nga umaabot ng taon o kaya dekada pa. Tsaka malas mo lang talaga kapag nagkataon na yung naka-fall out mong friend ay sila yung mahilig mag-spread ng negativity, mahilig mamahiya, mahilig mag-call out, mahilig manumbat, tsaka mahilig maningin ng utang na loob. Ngayong may social media na, dalawang beses tayong naka-witness ng falling out pero nagkakalabasan ng baho sa isa't isa. Um, nung first ay nung pageant season, three years ago. So, it involves mga, mga content creators, mga talent managers, mga ganyan. And then, labasan ng screenshot, labasan ng mga pangalan. Tap-, tapos, nagla-live-live silang lahat, no? So, dito mo talaga ma-realize na nakakatakot maging kaibigan ang tao na mahilig maglabas ng baho mo. Para, alam mo yon, uh, yun yata yung paraan niya para mawala yung sama ng loob niya. At recently, same thing. Mga ibang set naman ng mga uh, kilala natin na personalidad sa social media, na ganoon din, no? Nagsisilabasan ng baho. So, nakakalungkot lang talaga and uh, di, mapapaisip ka na talaga kung sino yung totoong friends na lalapitan mo at sino yung mga friends na medyo layuan mo. Another example, ibang storytime na naman to, na um, napansin nyo ba na sa mga ibang friends nyo sa social media, kahit hindi nyo ka-close, meron at merong mahilig mag-call out, ma- mahilig mamahiya.
Tapos mahilig talaga silang maglabas ng baho ng isang tao. Lalong-lalo na kapag meron silang kaaway or meron silang kinaiinisan o kaya meron silang napansin. Kumbaga, full of negativity and bitterness yung mga laging nakikita nyo sa mga post nila. And para sa akin, kapag may mga nakikita akong ganito na pinopost or gawain ng isang tao, medyo umiiwas na talaga ako kasi grabe, ayokong ma-stress na naka-call out. Kasi dagdag na naman sa iniisip mo kapag kino-call out, call out ka nila kahit na uh, maliit lang na bagay na pwede namang pag-usapan in private, no? And lastly, yung side effect ng pagkakaroon ng falling out sa isang former friend mo ay matagal yung hangover. What I mean is, um, since close mo siya tapos nagkaroon kayo ng falling out and then patuloy pa rin yung paninira niya sa'yo, nakakasakit talaga ng damdamin. Ang hirap mag-move on. Parang gabi-gabi iniisip mo, uh, inaalala mo yung mga good memories nyo, tapos biglang, <laughs> biglang ika-conquer ng mga negativity na nangyayari ngayon. So, ang hirap talagang makapag-move on. Kaya, uh, bago man maging ka-close mo ang isang tao, kilalanin mo muna, and habang kinikilala mo siya, mag-decide ka kung karapat-dapat nga ba siyang maging friend mo or hindi. Kasi mahirap din na kapag ang isang friend mo ay naging enemy mo. <laughs> O, di ba? So, yan lang mga friends. Um, kapag nag-reconcile kayo, minsan, hindi na naibabalik yung katulad ng dating samahan nyo. Kaya, once again, choose your friends wisely or baka pagsisihan mo sa huli. So, yan lang po. Thank you very much. Have a nice day.
Kaya ngayon, balik na tayo sa flood control projects at manood ng Netflix sa mga hearings, o di ba? Kasi almost one month na eh wala pa rin nangyayari, no? Kaya I do hope na talagang maaksyonan itong gusot na ito kasi ang dami talagang nakaabang.